Magandang araw po sa inyo, mga tagapanood, or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Nagbabala ang United Nations na mas maraming tao pa ang mamamatay sa Gaza Strip dahil sa halos 3 linggong pambobomba ng Israel. Bilang ganti ito sa pinakanakamamatay na pag-atake ng Hamas sa kasaysayan ng bansa. Batay sa Israel, pinalalawig pa ng ground forces nito ang operasyon laban sa Hamas sa Gaza.
People in Gaza are dying. They are not only dying from bombs and strike. Soon, many more will die from the consequences of siege imposed on the Gaza Strip.
Pinutol ng Israel ang supply ng pagkain, tubig at kuryente sa Gaza. Hinarang din ang lahat ng deliveries ng fuel dahil sa posibilidad na magamit ito ng Hamas sa pag-manufacture ng sandata at bomba.
Basic services are crumbling. Medicine is running out. Food and water are running out. The streets of Gaza have started overflowing with sewage. Gaza is on the brink of a massive health hazard as the risk of diseases are looming.
Sa ulat ng Health Ministry sa Hamas-run Gaza Strip, mahigit na sa 7,300 na mga tao ang nasawi sa pag-atake ng Israel na karamihan ay mga sibilyan at bata. Nababahala naman ang UN dahil sa tumitinding war crime sa Israel-Hamas conflict. Bukod pa ito sa posibilidad ng paglawig ng gulo sa rehiyon. Nagbabala na ang Estados Unidos sa Iran habang binomba na nito ang mga pasilidad sa Syria na ayon sa US, ginagamit ng Islamic Revolutionary Guard Corps ng Iran at iba pang grupo. Rosa Licoz, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.